Magandang umaga sa ating lahat. Marahil marami ang nagtatanong kung masarap ba o okay bang makapag-asawa ng foreigner. Hindi po sa lahat ng bagay ay masaya ang pagsasama ng nakakapag-asawa ng isang foreigner. May mga times din na nag-aaway kayo at nauuwi sa hamunan ng hiwalayan dahil sa mga bagay na hindi ninyo napagkakasunduan o sa ugali nila o culture. Ang bawat lahi ay may kanya-kanyang paniniwala at kaugalian. Kaya wag po kayong umasa na maiintindihan nila na tayong mga Filipino, we love to help our extended family. So, kailangan maipaliwanag ninyo ng maayos sa kanila nang maintindihan nila at maunawaan ito dahil hindi nila ito kusang maiintindihan kung bakit kayo tumutulong sa inyong mga extended family.